Ito nga pala mga boss, meron tayong re-repairin ngayon, isang bracelet panlalaki. Ang problema niya ay walang lock. Meron siyang lock ito. Hindi talaga to para dito. Dapat silver din. Itong ginamit niya ay stainless. <clears throat> Ngayon, problema pa niya ay lawlaw sa braso niya. Malaking lawlaw. Ayan. Napakalaki talaga. Kaya puputulan natin to para magkasya na sa kanya. Puputulan natin to ng tatlong piraso. Ayan. Malaki ang lawlaw niya dito. Ayan. Gusto niyang gamitin tong stainless lock niya. Kaya ito na lang gagamitin natin. Ayan. Gagamit tayo ng pliers tsaka itong cutter. Pag magka-cut kayo nito, huwag kayo magka-cut dito sa dulo. Kailangan doon sa alam nyong hindi na gagamitin. Kaya mula dito sa dulo, dito tayo sa ikalawa. Ka-cut natin to. Ayan. Ayan. Tanggal na siya. Tapos, mula naman dito, nakita niyo to, huwag kayo magka-cut dyan. Dito kayo magka-cut sa, ay pwede na pala dito, sa pang-apat. Pang-apat. Ayan. Kasi tatlo ang babawasin. Ayan. Cut natin ulit. Ayan. Ayan. <clears throat> Ayan. Tatlo na nabawas. Balik natin siya dito. Tapos, ibabalik natin to. Ayan. Tapos, ito, titiklopin natin to at hihinangin. Ayan. Ayan. Hihinangin natin to. Tapos, ito, ika-cut din natin to para sa pagbabalik ng kanyang lock. Ayan. Ika-cut din natin to tapos hihinangin din natin. Pagka magka-cut kayo nito, titingnan ninyo yung alam ninyong malapit nang maputol o manipis na para Hindi na aksaya sa ano, hinang. Kagaya nito. Malapit nang maputol dahil manipis na. O kaya ito, mas manipis tong isa. Ayan, dito. Cut na natin yan. Ayan. Tsaka natin ito ibabalik. Ayan. Hihinangin din natin ito. Ayan. Ayan. Di ba bracelet na? Oops, teka, may nakalimutan ako. Yung lock nga pala. Ayan. Ang original na lobster nito ay silver, kaya lang ang ginamit niya ay stainless. Pinagamit niya stainless. Lobster lock. Oh guys, sa totoo lang, ito talaga ang trabaho ko. Almost 2000 ay nagagawa na ako at nagre-repair na ng mga alahas. Medyo stop tayo ngayon, pero yung shop ko continuous pa rin. Naroon sa palengke. Dahil ako'y nasa government na ngayon nagtatrabaho. Ito guys, hihinangin ko na lang ito mamaya.